Yan, good morning ulit. Yan, nagluto na naman po tayo ng sinigang. Yan, di ko alam kung anong klaseng fish po to. Yan, all ulo siya. Napakalaking ulo. Tsaka, of course, pampano. Yan, sarap. Kikita nyo naman, sarap-sarap. Alright. Yan. Lutuin ko lang po ng mga at least ten minutes po. Yan. Para maluto po yung fish. Yan, ilalagay na natin yung uh, pichay. Pichay ba ang tawag dito? Hindi ko pala alam. <laughs> Yung pangbulalo. <laughs> Yan, para masarap. Para malinamnam. Nangangamoy sampalok na siya. Yan. Wow, sarap! Luto na po yung fish. Yan. Ulo ng tulingan. Alright.